Ayan mga pards, meron po tayong gagawin ngayon na isang washing machine. Ang problema po nito mga pards, sabi ng may-ari, mabagal daw po itong umikot at halos hindi na nakakalinis ng damit. Kaya panoorin nyo po yung ating video para po makakuha po kayo ng idea kung sakali man po nga magkaganito yung inyong gamit sa bahay na washing machine. Ayan. Luma na po siya pero ayaw pa pong i-junk shop ng may-ari. Ayan o. Pero matibay pa naman po yung kaha. Kaya sabi ko po sa kanya, pwede pa po natin itong i-repair. Ayan, ituloy. Ayan o, mga pards. Nalagyan ko na po ito ng tubig mga pards para po tayo mabilis sa panonood. Ang gagawin po natin, tetestingin po natin at titingnan po natin kung talagang ito po ay mabagal umikot. Kung totoo po yung sinasabi sa atin ng may-ari. So ayan mga pards. Ayan mga pards, kapansin-pansin niyo po mga pards. Talaga yung pag-ikot niya mabagal. Talagang hindi ito makakalinis ng damit. Wala pa pong damit yan, tubig pa lang po yung nakalagay. Kitang-kita nyo po, tubig pa lang po yung nakalagay dyan mga pards. Wala pong damit yan. Lalo na kung lalagyan po natin ng damit, baka bagya-bagya na lang po nga umikot yan. Ayan. Kaya kung may ganito po kayong washing machine sa bahay, panoorin nyo po yung ating video at tapusin nyo po para po makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair nyo ng ganitong gamit sa bahay na washing machine mga pards. Mga pards, ipapakita ko po sa inyo kung bakit po ito mabagal umikot at sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung ating gagawin dito at kung ano po yung ating papalitang pyesa. Kaya tapusin nyo po yung ating video. Simulan na po natin mga pards. Ayan mga pards, naka-drain na po. Dinidrain na po natin. So ayan o, nakita niyo po, umagos na po yung tubig. Aba, lintik pala no. <laughs> Ba't gumagano yung hose? Oh. Aba, ayos ah. Oh. Gumagalaw-galaw pa yung hose para may ano, para may ano sa loob oh. Pressure yan mga pards ng tubig. Pressure. Oh. Tingnan nyo mga pards, oh, galing oh. Gumagalaw-galaw pa yung hose oh. Oh. <laughs> Oh. Uy, gumagalaw-galaw din sa taas oh. Oh. Pressure ng tubig yan mga pards.
Ayan, nagde-drain na. Hintayin po natin matuyo yung tubig mga pards, bago po natin ito baklasin. At bago po natin ito palitan ng pyesa. Ayan mga pards. Ayan mga pards, na-drain na po natin yung tubig. Wala na pong laman. Ayan o. Ayan mga pards. Silipin po natin dito sa ilalim. Ayun o. Papansin-pansin niyo po mga pards. Teka, ayusin lang po natin ha. Ayan. So, kapansin-pansin niyo po mga pards, meron po siyang leak ng tubig. Hindi naman po nanggaling dito sa ating hose yan. So, wala dito sa ating hose ang leak. Andito sa ilalim mga pards. Ayun o. Papansin-pansin niyo po mga pards, yung kanyang gearbox. Lalapit po natin yung ating camera. Papansin-pansin niyo po mga pards, may tubig po. Ayan o, basa po yung ating gearbox. Ibig sabihin niya, naglilik po yung tubig dito sa ilalim mga pards. Ayan o. Ayan o, kapansin-pansin niyo po ito. Ayan o, basa po ng tubig o. Yung ating gearbox mga pards. Naglilik. Ayan o. Ayan o, basang-basado sa loob o. Delikado po ito. Pagka po ito hindi napalitan agad yung gearbox na to. Ito yung sinyales mga pards na palitin na yung ating gearbox. Saka tingnan nyo po yung fan belt oh. Yung fan belt niya maluwag na. So tanggalin po natin mga pards. Ayun oh. Oh. Ayusin po natin baka bumagsak. Ayan oh. Tingnan nyo po yung fan belt mga pards. Makinis na po yung gilid. Dapat may ply po ito. Makinis na po. Luganggang na. So, hindi lang gearbox pala yung ating papalitan dito, pati fan belt. Ayun oh. Tingnan nyo yung gearbox niya oh. Oh. Alog na. Oh, lakas na ng alog oh. Kaya pagka ito umiikot, yung gearbox na to umaalog na. Oh. Ito po yung dahilan kung bakit po mahina yung ikot ng inyong washing machine. Kahit bago po ito, nangyayari kahit sa bagong washing machine. Kaya yung iba nagtataka po bakit mahina yung ikot ng kanilang washing machine. Dati naman nung binili po nila nilang bago, malakas po yung pag-ikot. Pero nung matagal-tagal na, ito po ay humihina at talagang hindi na nakakalinis ng damit. Ito po yung dahilan mga parts, tuturo ko po sa inyo yung gearbox. Pagka po kasi may nag-leak na tubig dito, Sa gearbox mga parts, ang mangyayari dyan, itong fan belt na to, mababasa. Pag po nabasa yung fan belt na to, hindi na po siya makakaikot ng malakas kasi nga po, yung tubig po natin na nanggaling dito sa loob ng washing machine, eh may sabon po yan, kaya madulas po yan pagbagsak po dito. Pagka kumapit po dito yung tubig sa fan belt, dudulas na po yan, kaya hindi na po ito makakaikot ng malakas. Kaya hindi na po mapapaikot ng ating makina yung gearbox na malakas. Ayun. So hindi po capacitor ang dahilan kung minsan sinisisi po natin si capacitor kung bakit po humihina yung ating ikot ng ating washing machine. Sinisisi po natin yan. Itong capacitor. Ang isipin po kasi ng iba, ay capacitor eh kaya yan. Kaya mahina ikot ng inyong washing machine. Madali lang eh kaya, palitan nyo eh kaya ng capacitor. Papagawa nyo eh sa iba eh, sisingilin lang eh kaya ng mahal, eh, capacitor lang naman nasira. Pero hindi mga pards, kung talagang nakakaintindi ka sa pagre-repair ng washing machine, hindi lang po capacitor ang dapat palitan sa paghina ng ikot ng ating washing machine, kundi ito, yung fan belt at saka yung gearbox. Yung buong gearbox na yan mga pards, papalitan po natin ng bago yan. Meron po tayong pamalit dyan mga pards, ito. So ito po yung ating pamalit na bagong gearbox. Ayan o. Diyan sa ating washing machine. So papakita ko po sa inyo mga pards, pagka po ito eh ating napalitan. Titingnan nyo po mga pards kung talagang ito po eh lalakas. Ayan na. So palitan na po natin mga pards at mabilisan lang po yung ating video. Ayan mga pards, nabaklas ko na po yung ating washing machine. So ito po yung ating makina. Ito po yung ating gearbox na papalitan. Kitang-kita nyo po mga pards. Sige, ayusin ko lang po yung ating camera. Ayan. Kitang-kita nyo po mga pards, yung ating gearbox talagang nababasa na po siya ng tubig. Ayan o. So tanggalin na po natin at mabilisan lang po yung ating video. Papas forward ko na po para hindi po ganong humaba yung ating video. So madali lang naman po magbaklas niyan. Apat na tornilyo lang pipihitin, saka natin bubunutin to. At pagkatapos nating palitan, Tetestingin po natin kung tama po yung ating mga pinapaliwanag sa video na to. Ayan o. Siyempre kinakailangan meron tayong pruweba na talagang ito ay lalakas pag pinalitan po natin ng gearbox saka yung fan belt nga. So hindi natin pakikialaman yung capacitor mga parts para maipakita ko po sa inyo na talagang yun nga ang naging problema kung bakit humina yung ating ikot ng ating washing machine. Nangyayari po ito sa totoong buhay mga parts, kaya tapusin nyo po yung ating video at nang makuha nyo po yung mga diskarte sa pagre-repair ng ganitong appliances mga parts. Ayan mga parts, napalitan na po. Uy, muntik pa malaglag. Napalitan na po natin ng gearbox itong ating washing machine na tinatalakay. Ayan, bago na po yung kanyang gearbox. Ayan, ito po yung pinagpalitan. Ikabit na po natin, i-assemble na po natin at ang susunod na step po natin yung ating fan belt. Ayan, ito. Papalitan po natin ng fan belt po yan. Hahanapan po natin ng kasukat. Pagkatapos po, tetestingin po natin kung ito po ay lalakas. So okay, fast forward po uli natin mga parts. Ayan mga parts, napalitan na po natin ng fan belt saka gearbox. Ayan o. Pero yung capacitor hindi po natin pinakialaman mga parts. Fan belt lang saka yung gearbox yung ating pinalit mga parts. So ang gawin po natin mga parts, testingin na po natin ng may laman tubig at tingnan po natin kung may pagbabago. Ayan mga parts, nalagyan ko na po ng tubig. Kung gaano po yung tubig kanina, kung gaano po kadami, ganun din po kadami yung aking nilagay, dalawang timba. Paikutin na po natin. Oh, ayan mga parts, kapansin-pansin nyo po. Ang laki po ng inilakas. Ayan oh. Kumpara kanina mga parts. Oh. Kitang-kita nyo naman po yung pag-ikot. Pag po umiikot siya, halos nagkakaroon ng guwang doon sa gitna. Ayun oh, nagkakaroon siya ng guwang. Parang ipo-ipo. Ayan oh. Ang lakas na ng kanyang pag-ikot mga parts. Ang laki po ng pagbabago. So, kahit po luma yung inyong washing machine, pagka po ganun yung ginawa nyong pagre-repair, ito po eh mapapalakas nyo po yung ikot.
Mga pards. At mapapaganda nyo yung performance pagka po pinalitan nyo po ng gearbox saka yung fan belt. So hindi po natin pinakialaman yung capacitor kahit ito ay luma na. Kitang-kita nyo po mga pards. Pero kung mas maganda kung papalitan pa po natin ito ng capacitor, talagang mas lalo pa po itong lalakas. O, ayan o. So pinakita ko lamang po sa inyo na hindi lang po capacitor yung inyong papalitan. Pagka po ganun yung inyong washing machine na humina po yung ikot. So tingnan nyo po, oh. Kinakailangan po wala po naglilik na tubig para yung fan belt po natin hindi po nababasa. Yan, lapat na lapat po yung kanyang fan belt mga pards. Kung makikita nyo po. At wala na pong leak ng tubig. So dinig na dinig nyo po yung pag-ikot. Talagang malakas na. Ayan o. So maganda na po yung performance ng washing machine na to kahit po ganito yung itsura. So ganun lamang po mga pards yung inyong gagawin. Kung sakali man pong maka-experience po kayo ng pagbagal ng ikot ng inyong washing machine. So paano? Hanggang sa muli mga pards. At maraming salamat po sa inyong panonood. At sana nakatulong po yung ating video mga pards. Ayos, lakas. Ano, magkakape po muna ako mga pards habang ito eh hinihintay kong huminto para sure ball na ito ay talagang hindi na magkakaproblema. Thank you mga pards.